Ikot-ikot muna, titignan ko lang. Eh dito tayo sa may buffet ng Manila Hotel. Breakfast buffet ito. Kakabsat mga bunsoy, imbag na bigat sa inyo lahat. Kasi nakabook kami nga dito ng 2 araw. Hanggang bukas pa kami dito. Bukas check out pa kami, uwi na kami sa bahay. Kasama ko si ate, saka yung bayaw kong puti. Yan. Bukas, mag-out na rin kami. Tapos bukas darating na isang brother ko, galing California. Tapos sa 5, pupunta na kami sa dagat. Sa Zambales. Doon kami magse-celebrate ng birthday si mama ko. Tignan natin yung mga pagkain dito, kakabsat, mga bunsoy. For breakfast buffet ito. Yan, may mga cereal dito. Ito, mga tinapay. Diba? Yan, mamili kayo dyan. Embutido, salmon, smoke bangus. Bihira kasi ako talaga kumain ng ganito eh, buffet. Ngayon lang. Ito, kung health conscious kayo, ito, mga fruits. May salad ba? May salad din dito. Yan, salad kung gusto nyo. Salad. Diba? Ano ko, muy sili. Ewan ko ano to muy sili na to. Assorted cheeses. Yan. Pwede rin kayo magpaluto, mga ganyan, yung manok. Yun o, niluluto yung manok. Grilled chicken yan. Oh. Yan, roasted potato. Yan. Fish mahi, sarsyado. Yan, itlog. Siyempre, may scrambled egg, may Canadian bacon.
Tapat mo sa akin.
Yan, si Baneng. Si Baneng. Siya yung ate kong galing Amerika, galing Virginia. Chicken breast sausage, pork Danish sausage. Omelette to.
How are we gonna get food? You have to give them the
Yan, may pansit. Chinese tea.
Tatlo.
Jack Chow fried rice, yan. Beef brisket.
Ito, Duck Doritong spicy chicken stew, spicy blood cow college sausage. Yun lang mga ano na nasa menu nila. Ayan. Babalik na tayo sa pwesto natin. Ayan. Ito sa Manila Hotel, magbo-buffet lang kami. Breakfast buffet ito.
Anak niya rin ba yun?
<coughs> Yan, may swimming pool sa labas. Mamaya ikutin din natin yan. Maikot tayo sa swimming pool. Okay, may swimming pool dyan sa labas. Yan o. Kaya out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Mag-almusal muna kami ha. Out muna. Out muna, upload videos lang. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Imbag na bigat sa inyo lahat. Bye-bye.